Inimbitahan ni Tim ang kanyang kaibigan na kakain sa labas. So dumating siya sa bahay ng 4:30. So on the way na kami diyan sa ano, doon sa restaurant, no, na aming kakainan. So dito, pag nag-imbita ka ng kaibigan mo or kamag-anak mo, hindi ibig sabihin na babayaran mo ang kinakain nila. Kanya-kanyang bayad dito, pero close pa rin sila. Hindi katulad sa atin na kung ikaw ang mag-imbita ng ano, kakain sa labas, ikaw ang magbabayad sa lahat. Hindi dito, kanya-kanya sila ang bayad. Pero yun na nga, mas maganda nga kasi hindi ka talaga mabrok. <laughs> So ayan, itong dinadaanan namin, ang lalaki ng mga yard nila at saka green na green. Very ano talaga, malinis, no, ang paligid. So ayan na po. Ganyan ang mga bahay dito, malalaki talaga ang yard at ang gaganda pa. Pero yung pamputol ng damo nila ay yung malalaking machine na talaga, no? Kasi sasakay-sakay lang yan sila. Kasi kung ano lang yan, kung lampas-lampas lang yan ay wala talaga yan. Pero machine ang ginagamit nila dito kaya magandang tingnan. So ito na nga, dumating na kami at nandiyan na yung pagkain namin. Same as usual. Ayan na kami ni Daddy Tim, si Matthew at saka ako. Pero hindi ko na kinunan ng video ang kaibigan ni Daddy Tim kasi respeto din natin sa kanya.
So ayan ang old car seat ni Matthew. Ay hindi na siya magkasya dyan. Ay ibibinta ni Daddy Tim, nilalagay niya sa online. At may bumili, kaya ihahatid namin, magtagpo kami doon sa tindahan. Ganyan ang Daddy Tim namin, kasinop. So magtagpo kami doon sa parking lot ng tindahan. Ganon po dito kasi ayaw namin papuntahin dito sa bahay. Ayaw namin na may makapunta-punta dito sa bahay namin. Hindi natin alam, mga kananay. So it's better na magtagpo-tagpo na lang tayo doon sa ano, sa isang lugar na alam, o di ba? Kahit ako, mga kananay, ayaw ko rin. Kaya nga sa pagbablog ko, wala akong nilalagay na impormasyon dyan because ayaw ko. Yun lang, period. <laughs> Nandito tayo sa mga <laughs> kakahuyan dumaan, mga kananay, pero dito sa amin talaga ay marami talagang mga kahoy dito kasi inaalagaan nila. Dito kami magkikita, no, dito sa parking lot na ito. Ayan. So ayan na yung sasakyan na yan. Ayan. So nauna kami, antayin na lang namin siya. Sabi niya malapit na daw siya. So, ayan, tapos na. Nagkapira na ang Daddy Tim. Kapira na. Nagkapira na.
Sold for.
It's sold for.
Yeah, so it was $10.
<laughs> So, tingnan niyo naman, mga kananay, kung gaano kasinop yung asawa ko. Kaya makatipid talaga. Yan, tinitingnan na niya ang kanyang cellphone. I-erase na yun niya. Di ba?
And I got a
Pagkatapos, mga nanay, magpunta na kami doon sa tindahan kasi kami maggrocery pero hindi dito. Doon ako maggrocery sa may isdaan, mayroong mga karne. Mayroon din dito, mga nanay, pero iba yung ano ko pupuntahan namin.
Ang pinuntahan lang namin dito ay yung meat lang siya, karne. Pero hindi ko alam kung bakit ano na itong nangadampot dito. Okay, let's go. Where we park?
Go down this way.
Okay. Here's my baby shark. Baby shark.
Count. Two members.
At ayan na, ilagay na sa trunk <laughs> ang aming pagkain sa tiyan.
Yes, we got a grocery.
So, dito ako namimili ng isda, yung kinakain ko, yung red snapper. Yan, dito ako bumibili. So, ito yon. Yan, dito mga kananay, dito ako bumibili. Ayan, papasok ako sa loob. Of course, papasok tayo sa loob. <laughs>
So, ayan, nasa loob na ako. May 6 piraso na snapper dito. Tapos, bumili ako ng tatlo. Tapos, tinignan ko kung magkano ang presyo. Tapos, pinadagdagan ko pa ng isa. Ang sabi naman ng nagbinta, sabi niya, may dalawa na lang ang naiwan. Sabi ko, sige, ilagay mo na lang lahat. Bilhin ko na lang lahat. So, yan po mga kananay, ay kulang-kulang ng 5,000 pesos, like $100, no? So, ayan po, mayroon po silang tanigi ata yan sa atin or swordfish, no? May kamahalan talaga dyan na $20 per pound, no? Tapos yung mahi-mahi yan, mahi-mahi, mahi-mahi. <laughs> So, ayan po ang mga seafoods nila. Sabi nila, fresh daw yan. <laughs> Kaya dyan ako bumibili talaga.
So, ito na ang ating isda. Tingnan natin, pinahiwa ko na mga nanay. Pinahiwa ko na. Kinuha ko lahat doon. Binili ko lahat, lahat ang naka-display. Hindi ako nag-iwan. Sorry. <laughs> Kasi ilalagay ko lang naman ito sa freezer. Yan, hiniwa na nila mga kananay. Malinis na siya. Tapos, oh, mga nanay, ang dami kong isda. Ooh! Rampapapam, rampapapam. <laughs> Ayan. Pero mga nanay, how much is this? Like 100. 100 bucks. 100 bucks siya mga kananay, no? So, $100. Legit. I-run off lang natin. Tapos, ayan. Di ba? Marami akong isda. Mateo, open the door for Daddy. Matthew. So, ito, ihiwalay ko siya. One serving. Probably how many one serving? Let's see. One, two, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, one serving, mga nanay, isang ulo, isang ulo, isang buntot. Yan lang, isang serving mo. Tatlong piraso kasi ako lang naman magkain-kain, mga nanay. Nito. Oy! Oy! Kasarap kaya niyan, mga nanay. It's more than 5,000 pesos, mga kananay. Ang ito lahat, no? Ilang piraso ba ito? Ilang piraso, ilang ulo ba ito? So, hala. Ano pala ito, mga kananay? Anim na piraso yung binili ko. Anim na piraso. O, di ba? I-stock lang ito sa freezer. Ayan. O, di ba? Dagdagan ko na lang. Ah, tuwang-tuwa ako nito, mga nanay. Siyempre, masarap itong isda na to. Meron akong pang, ano, meron na akong, kahit ano, lutuin mo ito, sinabaw. Kahit kang pangsigang nga, pwede rin ito, mga kananay. Masarap din ito. O, di ba? Oh. Kaya may nagsabi sa akin noong na may hawak akong pampano ba na bakit daw ako nagtitip kasi hindi ako bumili. The reason na hindi ako bumili noon nang dahil hindi ako bumili noon nang dahil ayaw ko yun. Farm yun siya. Gusto ko yung wild. Kaya mag-judge ka agad. Tapos hindi nakikinig doon sa sinabi ko. Nag-react lang. Mali-mali naman yung react niya. Pero hinahayaan ko na lang kasi comments nga din naman yung di ko na yun ano kung hindi nila naintindihan. Magbanlaw muna ako ng kamay ko. Ilang serving ba ito?
Number 3, 4.
I buy a lot, mga nanay. Yeah, I spend kasi gusto kong kumain. Ganito ako, mga kananay. Pagdating sa pagkain namin, hindi talaga kami nagtitipid. Kinakain ko hanggat mabibili ko siya, kinakain ko. Binibili namin. Yeah. Pag nagbabakasyon din kami, mga nanay, yung kain talaga kami kasi meron ding iba nagbabakasyon, nagtitipid sila, hindi sila kumakain. Tipid sa sandwich lang. Ako hindi, mga kananay, kami hindi kami ni Tim. Talagang pag gusto namin kumain, kung anong gusto namin kainin, kainin namin. Sa iba-iba naman talaga tayo eh. Basta pagdating sa pagkain, hindi talaga kami matipid. Kaya ilang serving ito mga nanay? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Down here.
6 servings, mga kananay, o di ba? Ito lang, 100 bucks, 5,000, more than 5,000 pesos, o di ba? So, give me that one, Tim. So, ito yung dinipros ko kanina, mga nanay. Nagdipros ako kanina kasi nga, lagyan ko ng malunggay. Magsabaw ako ng sinabaw with malunggay. O, di ba? Kasi kakain ng Nanay Jenny, parang strong. <laughs>